Kung sweetie po, ito ang galing sa China. Alam mo, hindi ba, pag, pag, ang panahon natin ngayon, pag malamig, biglang iinit. Pag malamig, biglang iinit. Tapos, pag nasa aircon tayo, maraming customer na problema. Ako din, problema pag nasa aircon, malamig ang paa natin. Minsan, nasa tindahan ako, malamig din ang paa ko. Sabi ng doktor, yung circulation natin ng dugo, hindi pantay. Kaya minsan, yung paa natin palaging malamig. Pero pag nakahawak ng ibang tao, hindi malamig. Pero ang lamig niya nasa loob. Then, after that, pumunta ako sa China, nakita ko ito na para sa paa. Halimbawa, yung paa mo malamig, pinapala, pinapalagay ng doktor ko sa uh, slipper ko o sapatos ko. Pero bawal, bawal maglagay na sa medyas matutulog, bawal po. Kasi this is for twelve hours, halimbawa, umaga hanggang gabi lang, no? Bawal po yung tutulog ka, baka masunog ka. Nasunog ka na, hindi mo pa alam. <laughs> Pero maganda, pasample kita. Dumating lang na ilan-ilan lang. Eh. Pero affordable, hindi ako nagtubo dito. Talaga binigay ko puhunan. <clears throat> Gusto ko tulungan mga matatanda. Ganito. Tapos, sample ito ang senelas mo. Ito po, ilalagay mo sa senelas mo. Ito ang senelas ko kasi. <laughs> Sige, ako na, ako na. Ito ang sample. Halimbawa, itong senelas ko. Tapos, ilalagay ko dito. O kaya yung mga rubber shoes natin. Yung mga rubber shoes, ilalagay mo, pagsuot mo, ang init. Mainit siya. Ito po, isang pares yan. Lalagay mo sa sapatos mo. Pwede pa sample ng isang sapatos, Joy?
Joy, sapatos daw.
Ito po. Yung sapatos ko, rubber shoes, sample lang. Lalagay natin, ma'am. Sa pakita ko lang sa inyo kasi minsan iba nagtatanong sinelas ko. Pasok ko, lumalubak ko, baka kaya magsuot ka ng medyas, ilagay mo sa medyas mo. Pero pag sa tulog, yung pahiram isang sapatos ko na isang pares, sampu lang. Maski na ano dyan.
Pwede susuot ka ng medyas, ipasok mo ito, tingnan mo ang, ang init para, para fresh ang paa mo, hindi ka palaging malamig. Pero hanggang ilan, ilan araw lang, okay na ako pa ako. Kaya marami akong dumating eh. Oo. Dali ah. Ito ang sapatos natin, hindi ba? Ilalagay mo dito sa loob, susuot mo na. Yan, mainit na ngayon. Tinaw, binuksan ko lang para pakita ko sa inyo. Ito po. Yung sapatos natin, ilalagay natin dito. Suot mo, tingnan mo. Hanggang, hanggang gabi ha, pag wala na init, pwede ano, pero wak lang, wak lang, thank you ha, thank you. Wak lang lalagay sa, sa tulog ha. Pwede ka magsuot medyas, ito lalagay mo. Yan. Pumunta kayo sa Tita Maxie, Charmy Ongpin, hanapin niyo si Rena at si Inday. Kanina marami bumili sa lola niya, sa nanay tatay niya. Kasi palaging pag may edad na tayo, yung paa natin, malamig. Mm. Pakya, simpakya, lapakya, ibig sabihin galing China po. Ito, ngayon susuot ko na kasi binuksan ko na. Sayang. Pero affordable, puhunan, puhunan, puhunan lang binigay ko. Alam ng Diyos, wala akong tubo. Talaga. Gusto ko lang mga matanda, mga nangangailangan, may sakit. Di ba? Palaging, palaging may sakit. Yung paa mo malamig. Suot mo, ang ganda, ang sarap sa paa. Ito ha. Ito ang yun ko ngayon kasi gusto ko magtulong sa mga senior. O kaya may sakit, subukan nyo yung paa nyo. Napaka, napakasarap. Meron ako ito, wala pang dating. Yung sapatos, ay yun, paa mo. Meron siya ito, mainit, pangtulog naman to. Walang padating, pero ang dumating lang sa akin ito, yung mainit paa mo. Lalo na yung pag umulan, ang sarap sa paa. Yan, try nyo ha, walang masama. Try nyo pumunta kay Tita Maxie o Charmy Ongpin kanina. Nag-live kami, ang daming nagtanong, daming bumili, pero hindi marami akong stock ha. Yun lang ang dala. Kung anong pinadala sa akin, yan lang binibenta ko. O, yan po ha, yan po ang bagong natin feng shui tip. No? Sana matulungan ko kayo, suot nyo, tingnan nyo kung maganda ang Quality. Tapos pagtapos na, tatapon na, isang beses lang ha. Kasi pag, kasi pagbukas mo, mainit na. Pag mainit na po, ah, papasok sa yun mo, na katawan nyo. Then, pagbuka, mamayang gabi, halimbawa umaga, alas otso, suot mo na hanggang mamayang gabi, uwi ka, alisin mo na, tapon mo na. Walang, walang yun repeat o second time. Ha? Yan po ha. Yan po ang tita, uh, feng shui tip ni Tita Maxie. Salamat po.